Hello guys! Naputol po yung jack pin namin sa likod ng T V guys. Di namin alam kung anong gagawin guys. Yan, napanood ko sa YouTube guys. Kumuha lang kayo ng pako na maliit tapos initin nyo sa kandila mainit para ano, kung mainit na po siya guys, itusok mo na po doon sa jack na naiwan doon sa likod ng T V para sasama po siya guys. Yan po ang ginagawa namin guys. Oh. Kanina din namin alam kung anong gagawin namin. Tusukin ba, anuhin ba. Basta napanood ko yan eh. Ginagaya ko lang guys. Tingnan mo kung sasama ba talaga. Yan, oh, iniinit na po namin guys sa likod. Diyan sa, diyan, sa likod ng T V. Yan, kuha lang, kuha lang kayo ng ipit plies. Yan, oh, mainit na siya guys. Yan, tingnan natin guys kung sasama ba siya guys. Oh. Yan, oh, tinatry sana. Yan, tingnan mo, oh. Tingnan mo, tingnan, tingnan mo. Yan na, yan na, yan na, yan na. Sasama na siya guys. Yan na. Yan na guys. Oh. Sana sumama siya guys kasi naputol talaga dyan sa likod, oh. Miski mag-video kaya ako, hindi ako naka-video kay guys <laughs> kasi na, yeah, yes, sumama na talaga guys. So yan na. Thank you Lord. Sa wakas, yan ang gagawin nyo guys. Kuha lang kayo ng plies at saka pako, initin, itusok dyan para dumikit. Thank you for watching.